Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:40 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay dilaw magpapahirap sa iyo para ikaw ay makapanalo, at sa player na masyadong matangos ang ilong kukuha sa iyo ng swerte. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay green kaya kang mabigyan ng ikakamalas mo para ikaw matalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga. May nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay silver kaya kang madala ng ikakatalo mo kagad.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:40 ng umaga, na may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga. May nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo at kamalasan. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:10 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 2:55 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gray, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magmura kukuha sa iyo ng oras na buenas. Virgo, nga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:10 ng umaga may singit 59 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka player na mahilig magbiro kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo, at umiwas ka sa kulay pula, dadalan ka para matalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, na may singit na 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang ala-1:45 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay brown dahil mabibigyan kanya na mahihirapan ka makapanalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:10 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:20 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold dahil kanyang mabigyan kagad ng kamalasan. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:35 ng umaga, na may singit na 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:20 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan kanya para mahihirap ka makapanalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:40 ng umaga, na may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 47 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na mahilig magyabang, kukuhanan kanya ng swerte at umiwas ka sa kulay red, isa sa magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, na may singit na 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at kaya kang mabigyan ng mahabang panalo. Ang iiwasan mo ay kulay blue dahil kukuha sa iyo ng swerte at ikakatalo mo ng mas mabilis. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:30 ng umaga, na may singit 45-10 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:20 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay dilaw, dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo.